Newsline.
Samantala, Lightmates, nagbabala ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na hahabulin nila ang mga namaman o na mananamantala sa mga ipinamamahaging ayuda. Ayon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, nakatanggap sila ng mga sumbong na nire-repack o pinakikialaman na ang mga family food packs. Binigyan diin pa ng kalihim na mayroong DSWD seal at bilang ang mga laman ng family food pack. Naglalaman ng food packs ng 6 na kilong bigas, tiglimang sachet ng 3-in-1 coffee at cereal drink, tig-4 na pirasong delatang tuna at latang corned beef at dalawang delatang sardinas. Umaasa ang ahensya na dahil sa kanilang babala ay tanging mga lehitimong benepisyaryo lamang ang makatatanggap ng kanilang mga ayuda. Sa ilalim ng Republic Act 10121 o Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, haharap sa 50,000 hanggang kalahating milyong pisong multa o pagkakabilanggo mula 6 hanggang 12 taon o parehas ang sinuman na mananamantala sa mga ayuda ng pamahalaan.
Newsline.